Welcome back at maraming salamat sa patuloy na support sa ating channel ka-SHOWBITZ. Kung ikaw ay bago sa aking channel, please consider subscribing.
Showbiz dot P H, your Showbiz Express.
Nag-renew na nga si Kathryn Bernardo ng kanyang kontrata sa A B S C B N, ang kanyang tahanan sa loob ng dalawang dekada. Ito ay matapos kumalat ang maliliit na chismis na maaaring pumirma si Kathryn sa Crown Artist Management ni Maha Salvador o gumawa ng biglang paglipat sa G M A. Isinagawa ng A B S C B N ang isang malaking event para sa pirmahan ng kontrata noong Pebrero dalawa na pinangunahan ni Kapamilya star Dimples Romana kung saan ipinahayag ni Kathryn ang kanyang pagmamahal at pasasalamat para sa network. "Naalala ko noong dalawang libo at dalawampu, nag-promise ako sa A B S C B N na di kita iiwan at nandito lang ako hanggang makabangon ka ulit. At ngayon, narito ako, tinutupad ang pangako na yon," sabi ni Kathryn. "Maraming nangyari sa A B S C B N pero mahal ko eh. Mahal ko sobra ang kumpanya at sama-sama tayong babangon sa kabila ng lahat ng pagsubok." Dagdag ni Kathryn, kasama ang A B S C B N, sila ay magiging mas matatag at mas mahusay pa. Ang Pangulo at C E O ng network na si Carlo Katigbak ay nagbigay tugon sa pagtawag sa aktres na isang superstar. "Mayroon kang kahangahangang talento sa screen at ito ay kitang-kita sa tagumpay sa lahat ng iyong ginagawa, pero higit dito, nasaksihan ko ang iyong pinakamahalagang katangian, ang kabaitan at grasya na ipinapakita mo sa mga taong nasa paligid mo." Grabe din ang papuri ni A B S C B N C E O Cory Vidanes kay Kathryn, binabanggit ang kanyang mabuting karakter at ethics sa trabaho. "Isang nakaka-inspire na icon ka dahil ipinakita mong isang mahusay na aktres," ani Cory. "Mananatili kang napakababa at tapat sa buong mga taon at iyan ang nagpapaganda sa iyo sa loob gayon din sa labas." Naroroon din sa malaking pirmahan ng kontrata ang chairman ng A B S C B N na si Mark Lopez, Star Magic Head at Entertainment Production Head Laurenti Dyogi, Films Head Kriz Gazmen, C F O Rick Tan Junior, mga manager ni Kathryn na sina Lulu Romero at Alan Real, at ang kanyang ina na si Min. Nauna nang itinanggi ng ina ni Kathryn ang umano'y balitang paglipat sa G M A Network matapos ang hiwalayan ni Kathryn sa kanyang matagalang kasintahan na si Daniel Padilla, na rin ay nagre-renew ng kanyang kontrata sa Star Magic.